Si Vicente Galon, si Tata Galon ni sa Kapitolyo sa Sugbo sa una. "Ako, 4 ka tuig kapin ko sa Malapascua. Pero wa jud ko mo surrender." Gilabay ni siya ni Gobernador Gwendolyn Garcia dito sa Malapascua. Si Tata Galon. Perti intawong antos. Why Civil Service Commission nga nakalaban niya? Muna swerte kay itong upat ka mga trabahante sa Assessor's Office, naabdan sila nga isog ng Civil Service Commission Field Office diya sa Talisay, naka-rekomendar nila, unya gilabanan gyud sila sa Civil Service Commission. Gibasura gyud ang transfer order na giluwatan ni Mayor Mike Rama, suspended Mayor Mike Rama batok nila. Karon na reinstated sila og na kabadawat na sila sa ilang mga back wages. Napo kabuan sa intawon nilang antos. Pero silang Tata Galon 4 ka tuig. Ilang Dr. Alisod lang kapin pa na sa 4 ka tuig. Una sila nabalik intawon sa ilang mga pwesto. So hinaot Civil Service Commission, mahimo ba nga muhupot og juteng kaisog? Pero unsa man atong ma-expect sa Civil Service Commission? Ang ilang pango politiko. Ang nagtudlo sila pango otro sa mga politiko. So under the bunal gina sila sa mga politiko. Kung di tumanon sa mga politiko ang ilang mga sugo, wa gid intawon na mahimo ang Civil Service Commission. Gawas kon gusto sila matangtang sa ilang pwesto. Kaya sa taga Civil Service Commission, wa may security of tenure. Mahimo ra mo kapangitaan di sipyat kung magsubi-subi ka sa mga powers that be. Mao na labing dakong apan sa atong burokrasya. Dili professional ang atong burokrasya. Di na sa atong burokrasya. Sa nas mga politiko nga ni himog daghan kay mga buslot. Nihimog daghan kay mga accommodations. Di bulit sa atong burokrasya sa ilang mga tinudlo bisag di ka mao. Pamulitika may gibasihan sa mga appointments bisan sa labing sensitibo nga mga pwesto diha sa atong burokrasya. Mao ni nakapait.